Meron naman tayo rito ginagawa na washing machine, single tub. Ano to? Ah, brand niya Eureka. So ito ay nangamoy yung motor. So nung chinek natin, meron siyang leak. So yung ito yung kanyang gear case, meron na siyang leak. So pag tumakbo yung kanyang pulley, sumasabay na pag tumulo, sumasabay sa belt yung tubig. So pag tinalsikan yung motor niya is ano siya, uh, nangangamoy, yung nasusunog. Kasi nga kuryente to, yung windings niyan pag natalsikan ng tubig talagang uh, masusunog talaga. So ang ginawa natin, nileak test natin, nilagyan natin ng tubig, tingnan natin kung saan nadaan. So hindi naman siya dito dumadaan sa ano to, sa gitna. So dito, nung tiningnan natin, sa gilid lumat lumalabas yung tubig. So ibig sabihin dito siya, meron yan dito na ito, ito yung nakasalpak dyan. Yan. Ito ibang klase nga lang to, pero pareho lang siya ng design sa loob. Ito, itong goma na to, pag nagnipis talaga yan, ito yung nasa loob, lilik talaga yung tubig dyan. So tatagas siya dito sa gilid. So gagawin natin, papalitan lang natin ang goma para matanggal yung leak niya. Uh, yun lang. So yung goma, kakahuyin lang natin sa mga pinagpalitan natin na gear case. Kasi bihira naman mangyari din yan. Kasi kalimitan naglilik yan dito sa gitna. Bihirang-bihira dito sa gilid na to. So, yan lang.